Welcome back to another vlog, guys. It's a Saturday. And ang tagal kong nagising today, guys, as in. Kasi nga kagabi, oh, hindi ko pa pala na-upload yung vlog ko kahapon. I have yet to upload it kasi i-edit ko pa. So kagabi nga, guys, ang tagal akong nasundo ni Daddy. It took me or it took him about 4 hours. So pa ikot-ikot lang talaga ako sa Central Block, guys. So as in, napagod talaga ang lola nyo, like literal na napagod. So kanina, nagising ako siguro mga around 12:30 na, guys. So hinahayaan lang ako ni Daddy and Kian. So yung mag-ama ko andun lang sa baba. So kumain ako very very late na, around 1 o'clock na. So masarap din naman yung pagkain ko. I had tinolang isda, chorizo, and bacon. So thanks to Daddy. And then after nun, naglaba ako, guys, sa mga uniform ni Kian. And then nag-rearrange kami dun sa cabinet. Ipapakita ko dyan yung pictures namin. And then mamaya iba-vlog ko yon pagdating ko ng bahay. So kinailangan namin umalis ngayon kasi bibili kami ng gasul. Kasi naubusan na kami ng gasul, guys. Dalawa yung tangke namin pero hindi ko pa nare-refill yung isa. So yung isa lang muna. Kasi medyo kulang-kulang pa sa budget. So end of September, I'll add one more tank para dalawa talaga yung ano namin, reserva. And then after namin daw dito is dadaan kami ng Atlantic City because may bibilin si Daddy ng wire. And Ano sa to?
Dili wire. Ang i kuha sa plug.
Outlet, mga na.
Plug o para outlet.
Yun. So yun lang guys.
Wala na may wire.
And then uwi na kami after. And then dinrop off ko na rin yung inarkila namin na barong ni Kian. Thank God talaga. Sumaya naman yung teacher niya nung nakita niyang nakabarong si Kian. Although meron pa talagang isa doon, guys, sa picture niya <laughs> na naka-uniform lang yung bata. Siguro wala nang time yung parents nga na umarkila ng ano. But at least now I know kung saan ako makakaarkila ng barong. It's just $100. And gamit ko na, guys, yung aking pag-gift ni TDCX sa akin. Yung t-shirt, eco bag, and ito, guys. Ayan o. Gamit ko na to kahapon. Oh. Buti na lang talaga, guys, hindi ako bumili ng ganito. Because I was really planning to buy one a long time ago, pero hindi matuloy-tuloy. Yun pala, dahil bibigyan ako ni TDCX ng ganito. So thank you. And may pag-gift pa talaga silang isa. It's a, kasi tawag ito nga clock that guy that
Digital.
Digital clock or watch na parang kahoy lang siya, guys, ba na ano, isasaksak mo lang siya sa computer or sa ano.
USB.
USB lang siya, no need of battery.
So, hindi ko pa lang nasiset. Isa-set ko pa yon pala. So, yun ang mga natanggap ko kahapon. And, of course, yung major prize ay I won a Vikings 1,000 worth of buffet nila. So, may sinend na sa aking voucher. Dalawang voucher, good for 500 each. So, I'm gonna claim it using the QR code para anytime gusto kong pumunta ng pwede dagdag kay 1,000 man. So magdugang na tagamay kita ng duha.
No.
O kay tag 800 good. Dugang lang tao 1,000. O ana tay kakaon na ta sa Vikings duha.
Okay.
Kung magdi-date kami guys ba ni Daddy.
Ang katong clock pwede to dire gamiton.
Oh, really? Unsaon man?
Ano USB. Pero ang pangutana, inig off, usab na sa mag-set na sa tag-oras.
Ayo na lang. Ako tong plano dito to may TV, nya wa man dito kaplagan. Di ba?
Na, Luyos TV.
Ah, pwede dito? Oh, dito kay mas nindot to dito sa TV. Kung tan-aw kas oras, so maya na lang inig uli nato ato tong iset.
Set pa man gud to.
Lagi sayo naman to pag-set, tuslo ko naman to sluyo. So to my TDCX family, especially to OM Cloud, maraming maraming salamat po sa tiwala na binigay ninyo sa akin, sa amin. Kahit na maraming mga kakuligs namin na nagsi-alisa na, nagsi-resign na, we will still stay there kasi okay pa din naman guys yung pamamahala nila sa amin and saan ka pa, day shift nga, di ba? Although by September,
Wala, wa akong bag ba.
Balik ta. Naiwan ni Daddy yung bag niya guys.
Babil ay guys, sa magugos gasol.
Sige. Dito taagi oh.
Asa?
Ila Bobby.
Dire?
Oh. Iwan ni Daddy, daldal ako ng daldal dito. Wala pala tong dalang driver's license. <laughs> Ay, Diyos ko. Kahapon, ganun din ang nangyari. Hindi bag, yung cellphone naman niya yung naiwan niya. So, he had to go back home.
Same area.
Oh, the same vicinity din. Ay, nako. Mag-double check lagi. So, bit-bit ko rin yung water namin.
Wala, wa matagak. Tanawa ko na, wa ba matagak?
Wala. Wala, Jud.
Wala. Wa ba bag?
Wala, Jud. Wala eh.
Ano ba?
Naiwan mo.
Ah, madam lagi nila ng auto lagi.
Ambot lang. Basta duty si Bobby ron. Ay, weekdays man na yung RD. So, babalikan ko kayo guys kasi Uwi muna kami sa bahay and then we're gonna go back. Buying gasul, guys. Ah, nandito na kami sa Atlantic City. Ayan. And wala akong kilay.
Atlantic Hardware.
Atlantic Hardware pala. And wala akong kilay, guys. Pasensya po. And off we go. Samahan ko lang to si Daddy. And Atlantic Hardware, here we come. Bili lang kami ng wire dito. Ay, hindi wire, yung outlet nga and tubo. Para doon sa aming aircon sa labas. Kasi nakakapagod mag ano guys, magyabo-yabo sa tubig sa balde. So dito kami guys sa mga outlets. Ito yung hinahanap ng asawa ko.
Duha tulo.
Dad, pwede mo bang palitan yung nasa ref, Dad? Kasi ang hirap niyang tanggalin. Kahit tatlo. Ito oh. Hindi yung, di ko ganan ato, Dad, kay dali ra kay siya, gahi kay siya ibton. You get my point?
May na sa luag.
Duha lang. Or tulo. Duha lang, sakto ra na.
Aw tulo no.
Hmm?
Eh kita na kay
Chargeon? Ane mo ibutang na.
dili.
Where you put it? Oy. Oy, lingi dire.
Oh, dito sa
<laughs> Asa ni mo ibutang your?
induction cooker.
Ah, sa induction cooker pala, guys. Yan, usa. Napoy tulo, oh.
Ala, duha lang siguro.
Duha lang. Tapos yung tubo. Tubo. Yan, tubo.
Tubo, para to.
Kini.
Tubo nga taas.
Teflon.
Duha man dito.
Katong sa dito naman kami sa may tubo, guys, para sa aircon. Are you sure? Di ba taas ra kayo? Yan. Para to sa aircon namin, guys. Yan. Kasi yung ganito namin, guys, kinat nung ya, di, ikat na sa to niya, dad, ini maglimpyo siya sa aircon. Katong laki ba?
Ha, sakto. Ha.
Dad, ikat na sa to niya. Katong maglimpyo sa aircon, di na.
Dili na, di na muka, di na muka.
Nganong gikat gito niya, Dad? So ito guys, bumili din kami ng water stopper para sa lababo namin sa banyo. Para maifa-flush na namin yung water namin doon. Oh, di ba? Tapos yan, yung tubo na pagkataas-taas, pagkahaba-haba di ay. Para to sa aircon namin sa labas. And then yung isa is bumili si Daddy ng parang, eto pakita mo, yan. Para sa hose namin. Para magamit namin yung hose. So yun lang binili namin, guys. So baka hindi kami mag-aircon daw. Kasi hindi to magkakasya kung mag-aircon kami. Lalagpas to sa aming window.
Ay,
We're on our way back home, people.
Dagan mo na da.
Dadaan kami ng butika. I will buy medicine for Daddy. Para sa ka-maintenance. <laughs> Uy, may lalabs. Uy, akala ko ba hindi tayo dadaan dito?
Asa?
Di ba sabi mo kanina hindi tayo dadaan dito kasi napaka-traffic?
Unya asam ta kapalit?
Oo, Alfar man.
Wala eh.
So after nito guys, uwi na kami. And I'll end my vlog na for today. Please like, please subscribe. Please hit that notification bell guys sa mga hindi pa nakapag-subscribe.
Please share.
And please share my videos.
And don't forget to watch every episode we have.
What's your message to the OFWs?
Take care and magpakabait kayo dyan, ha?
Pakabait kayo dyan.
Oh, malayo kayo sa pamilya nyo.
Oh.
<clears throat> Ingat.
So, ingat sila parati dahil love tayo ng alright.
Diyos.
All the time.
All the time.
God is good, no?
God is good.
Alright. So, I'll see you guys again. Bye-bye! Guys, dumaan pala kami dito sa barbecuehan, guys.
Kainin diri nga wa ko tao.
Kasi nasarapan kami the last time we went here. Wella's Barbecue sa Larsian. Ang sarap ng barbecue nila, guys. Oh. Oh, ganda. So, bili kami.
Aw, atay ni? Ah, atay.
Ayaw, di ko atay da.
Ganahan ka?
Dili ko. Ano ra ako?
Ako, ganahan ko atay.
Ikaw ra anang atay. Yan.
Tulo na ko, tulo.
Ayaw na pag chorizo ha. Kaya chorizo na ta ganina.
No lagi.
Pork lang.
Wala ka po na na po, no? Na po?
So, ayan na guys. Uwi na kami guys. Tapos na kaming bumili ng barbecue. And umuulan na. Baka hindi kami tumuloy sa carbon kapag uulan mamaya. Ang hirap kayang mag-carbon basta umuulan. So, ito na talaga guys. Bye-bye na talaga. Bye-bye na talaga sa aking vlog for today. I'll see you guys again on my next vlog, people. Please like, please subscribe to my channel. I'll see you guys again. Ingat kayo parati dahil love tayo ng Panginoon. <laughs> Babush.